Hello guys! Welcome back! Welcome to my channel, Charing. Ngaon ta, mga inday? Diri sa kagubatan. Bulad-bulad.
Mga unsa ninyo?
Mga unta.
Nasuro niyo na tayo ko vlogger.
Mao.
Ano yan siya?
Mga unsa, mga unsa.
Yeah.
Baby, where's the bird? Where's the bird?
Atol tong batong kalimot ko eh.
Ginisang batong?
Nga, pamilota ko gusto nga ako itali na. Oo, dugay na.
Mga kano.
Nga yung panitan day.
Palitan man ako.
Di na nga lang panis.
Ya, minta.
Ito din sa panit.
Di ako na, di ano nang benefit anang cucumber. Makagwapo mo na skin.
Balik ko na balat. Asa, ano na?
Oh.
Balat lagi.
Wa benefit na day.
Hindi, kami sa pipino din. Na, kaon jud.
Yum, yum.
Ne.
Dugay sa mong video day, no? Hmm? Ang video dugay.
Pang YouTube man
Ano ito mga?
Eh? Mm.
Yan mga balag mukaon.
Kaon lang ako.
Tabunan na to kami.
<laughs> Langaw.
Lang langawan.
Ano?
Eh, Maglibog ng langaw rin.
Delikado.
Asay mo.
<laughs>
Huwag na tubig.
Wala ba na? Wa siya nice cucumber. <laughs> Nabungang ga.
Hinaw dahil sa pa. Ah.
Ay, mata na si Dennis dahil asa man ako mangita og kanang bitaw mo sa council nga magkulik og basura.
Ah, kanang kuan. Nang
Tawagan na nimo.
Number, daghan kay nag number. Ah! Akong lubot ay.
Na.
Belle, come on.
Hi.
She's looking for sandwiches. Belle, come on. This way. Come on.
Are you investigating?
She's just a stranger.
Oy,
Sakit ba na kahit eh.
Bitaw. Naribog ka ba ko?
Ay, ang oy.
Kasang Ruben, di ba ka og mangga? Buang.
Masang iya. Mo magtrabaho ka dai, ayok bas ay mo legs dai.
Di bitaw.
Ayok basta.
Nang bareko to. Gawas na.
Naumasag ko.
Ako pag tinindog sa una.
Ako mo sa una, maligo kay makigit pa. Mo mulakaw. 12 hour shift. Quick shower. Then lakaw.
Di ba ka magtindog pa dito sa trabaho nimo, di ba?
Hindi ano.
Okay lang.
Pero balik ko sa paghapon, ako gamay diri kilid.
Mag-normal naman siguro na sa barikos na magbarikos naman siguro ta.
Ano ba?
Ang video.
Oo. Di makapalit man gud kag ingon ani. Dili.
Inanam siya ng klasa gyud.
Di na lami umot.
Ano?
No.
Nasa sa 20 kilong bukas Pilipinas.
Ibig sabihin, te, sana ni luma siguro para dili ni bago.
Bisan pa.
Wala mas makaya ba bago ba?
Depende sa bugas lang.
Nasa tag 20 kilo sa Pilipinas.
Oh, itom.
Oo. Nagbab sa kan, baboy.
Ah, ah. Ano doon? Mm. Mm. Isa. Mm. Mm. Ay, na! Na, nagat na.
Kapag nagmunggos ta no.
Ay, wala ko biyan ako tumunggo sa next time te.
O sa kuanta. Ang kakuan lang dito na itungason dito sa Outwood.
Munggos na mo. Makasaka na makampus te.
Wala man may posture ko pag ato na to. Na tungason diri plat diri.
Nice na. Kami pa sana ibuwan, no? Mm.
Ano nga buwad?
Hmm?
Ano na yung buwad?
Oh, ano?
Ano ko ng isda nga dalaga? Lami ko nuna.
Ang lagi ko itong buwan nga akong gikuan. Wa niabot. Dalagang bukid. Hindi naman ang sarap kayo.
Sa
Grabe balik-balik mama at kuan.
Sayang no?
Ang biso.
Sayang ah.
Nabayo di kuan? Tabliya?
Sayang.
Ito magpadang buwara.